Bigat nito, no? Ang salarin ay walang iba kung hindi dating kinakasama ng kanyang ate. So, maaari ba natin siguro makwento kung ano nangyari ito?
Ito po ang nangyari po, ma'am.
Mm-mm.
Dati po, sa bahay po sila. Yung mag-asawa po, anak ko at kung yung lalaki.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Siyempre nanay ka po, wala silang bahay, pinatira mo sa bahay.
Okay.
Nang umalis sila, isa pa lang noon ang anak nila. Lumipat sila sa bahay ng kapatid ng lalaki.
Okay.
Yun, nang gamitin na naman ng kapatid niya ang bahay, pinaalis na naman sila doon.
So, bumalik na naman ulit sa inyo.
Ako naman din, nanay naman po ako.
Mm.
Pinapabalik na ko na naman po sa bahay.
Mm-hmm.
So ko doon na lang kami sa bahay, sabi ko. Hindi ko inakala nga gano'n ang gagawin niya.
Ilang taon na itong kinakasama ng ate?
28 ata po. Opo.
Pero ang ate niya ay ilang taon?
22 po.
Kailan ito nangyari? So I am assuming itong taon lang na ito kasi nabuntis siya, nanganak. Kailan ba nanganak si Nene?
October 30 lang po, ma'am.
So sa makatuwid, kung bibigyan natin ng 9 na buwan, ang mga naganap, ang abuso na nangyari ay mga bandang January, February. Gaano katagal na? Kasi kung matagal na silang pabalik-balik sa inyo, gaano katagal na itong pang-aabusan na ginawa? At saan nangyayari? Sa mismong bahay?
Sa mismong bahay ko po. Yun ang sabi na, opo, opo.
Okay, nandyan yung ate niya?
Kasi nandun sila sa bahay na nakatira eh.
Mm-mm. Nasaan kayo nito?
Diyan man po, ma'am, kasi may maliit po akong tindahan.
Mm-mm.
Doon po ako natutulog, kasama ko ang asawa ko.
Mm-mm.
Dobale sila yung ate niya na may, yung at sa tong asawa niya, bali dalawang kwarto po.
Mm-mm.
So ito sa kabilang kwarto. Ang yung ate niya naman sa kabilang kwarto din po.
Mm-mm.
So bali may sala po kaming maliit.
Oo.
May TV kasi diyan, ma'am, sa labas.
Mm-mm.
So bali ito, pag natingin kasi ng TV, diyan na lang sa labas po na tutulog siya.
Nakakatulog doon sa labas.
Nakakatulog po, opo.
Maraming beses ba na nangyari ito? At saka kailan siya nagsabi?
Wala po siyang sinabi po.
Kailan niyo po nalaman?
Itong September lang po, September 18 ng gabi po. At saka, opo, opo, opo.
Niyo nalaman kung sino ang... Pero kailan niyo nalaman na buntis si Nene?
Hindi po ako nakakaalam po.
Ha? Sandali lang.
Hindi ko po nalaman po.
Nanganak na siya ng October.
Yung nalaman ko lang po, yung September talaga. Kasi nagtatrabaho po ako, ma'am, sa Lanao po, Lanao.
O saan ka nagtatrabaho? Nay.
Na umuwi ako, kasi lingguhan ako umuwi.
Oo.
Hindi ko man napansin to kasi mataba to, ma'am eh. Mataba siya.
Okay.
Taba, hindi ko napansin. Nang umuwi ako, nakita ko na lang yung dito niya, parang nangingitim po.
Saan po ang tatay nila, Nene?
Sa bahay din po.
Nandoon rin. Wala rin silang namatyagan, wala silang nakita ninyo.
Opo. Eh, wala din po kasi sa tindahan siya natutulog.
Nakapunta na ba kayo? Nakapag-MSWDO? Nakapag ano kayo sa Social Welfare Office?
Opo, opo, opo. Opo.
O di kaya sa ating Women and Children's Protection Desk?
Opo.
Ate, magandang hapon sa'yo.
Hello po.
Oo, magandang hapon sa iyo, ate. Live tayo ngayon ha sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman at nandito ang nanay mo at ang kapatid mo na itatago natin sa pangalan na Nene. Ikaw naman ay tatawagin ko lang na ate. Ate, ikaw ba ay walang napansin o hindi mo nakita or wala kang namatyagan na kakaibang kilos ng kinakasama mo noong mga panahon na yon?
Wala din po.
Kailan mo nalaman na inaabuso pala ng kinakasama mo ang kapatid mo?
Nung September lang po, sabay po kami nila nanay.
Hindi mo kinonpronta mo ba? Nagkausap ba kayo ng kinakasama mo pagkatapos mong malaman?
Opo.
Anong sabi niya?
Wala naman po siyang imik.
Inamin ba niya?
Opo.
Paano niya inamin sa'yo, ate?
Hindi naman daw niya inano. Yung sinabi po niya na ano, isa lang daw, sabi niya po.
Isa lang, minsan lang. Bakit daw niya nagawa yun sa kapatid mo?
Tinanong ko po siya ng ganyan, pero hindi po siya umimik po.
Si Nene ba ay nag-aaral?
Opo.
High school ito, no?
Opo.
Ina-assume ko. Si Nene ba ay may karelasyon? May boyfriend ba si Nene?
Wala po.
Wala. Walang nanliligaw.
Kasi yung si ate niya po, alam din yun po yan.
Okay.
Wala.
Alam rin ni ate na wala.
Oo, oo po.
Ate, bakit kayo naghiwalay? Ito ba ang dahilan ng paghihiwalay ninyo ng kinakasama mo?
Opo.
Pangalanan nating Alberto, no? Yung kinakasama. May anak kayo ni Alberto, ate?
Opo, ma'am.
Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. Paano kayo nagkakilala ni Alberto? Ang layo ng agwat ng edad ninyo.
Sa bahay lang din po kasi magkaano po kami. Malapit lang po ang bahay nila.
Magkapit-bahay.
Magkapit bahay po.
Bahay.
Magkapit-bahay kayo. Ma'am Kimberly, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo.
Good afternoon po.
Ako po si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman. Ma'am, ito pong ating complainant ngayon ay 16 years old, nanganak na actually last October, at ang panghahalay ng kinakasama ng kapatid niya ay nalaman lang ng pamilya September. Tama ba ako, Nay? So halos 8 months na.
Opo, opo.
Yung tiyan, hindi nila napapansin kasi medyo malaki si Nene.
Opo.
Pag first pregnancy kasi, Shari, usually kasi maliit rin talaga ang tiyan. At kung medyo malaki, parang hindi halata na nabuntis na pala. Pero wala ba kayong napansin na nagsusuka o alam mo na, naglilihi? Nay, wala kayong napansin na gano'n?
Ang sa akin lang po, ma'am, kasi mahilig man din to sila lahat-lahat magkain kasi ng maasim.
Mm.
Yun lang, hindi, yun lang.
Pero hindi nyo naisip na paglilihi pala yon kasi maano na.
Oo, hindi ko naisip na, oo, paglilihi pala yun. Oo, pero ang alam ko, mahilig talaga sila magkain ng maasim.
Okay.
Ang sinasabi ko lang sa kanila, pag ang madatnan sila, mahihirapan kayo niyan, sabi ko, pag kumakain kayo palagi ng asim.
Ne, tinakot ka ba?
Opo.
May ginamit ba na kutsilyo o kung
May ginamit po siyang patalim sa akin.
patalim?
Opo.
Okay. Ayoko man na tanungin mga detalye pero Ang sabi niya, ang inamin niya sa ate mo, minsan lang daw nangyari. Pero ikaw, sa pagkakaalala mo, maraming beses ba ito o minsan lang na nangyari din?
Maraming beses pa nga po yun eh.
Maraming beses.
Opo, hindi na po apat na beses, marami pa po talaga.
Maraming beses.
Opo.
Maalala mo ba kung kailan nagsimula ito?
Noong February po.
Nung February ito nagsimula.
Opo.
Lasing ba siya?
Hindi po siya naglalasing.
Nagdodroga? Hindi. So, nasa tama siyang muwang.
Opo. Opo.
Ma'am Kimberly, ano po ba ang para lang sa proseso? Ano po ang proseso natin para po magkaroon ng, parang pag nasampahan na ng kaso, ano po ang kailangan gawin ni Kimberly? Bukod po doon sa pagre-report at pagbibigay ng salaysay, menor de edad po si Kimberly, ano po ang maibibigay natin sa kanya na natulong, Ma'am Kimberly?
Sa pag-file po kasi ng case, ma'am, may binibigay po kasi kami dito na financial assistance po para sa pamasahe ng client at saka ng kasama niya at the same time para po sa pangkain po nila.
Okay, pero pagdating dyan, anong klaseng counseling? Kasi gagawa ito sila ng...
Actually, ma'am, nakapag-report na po yan sila dito.
Nakapag-report na sila dyan sa inyo.
Opo, nakapag-report na po kami.
September.
Okay, nabigyan na natin ng assistance sa paggawa ng salaysay?
Yes po, ma'am. Nakuha na po namin sila ng partial na statement, yung victim at the same time yung nanay ko kasi yung nanay ko yung kasama niya.
Okay. Okay.
Pumunta po dito that time.
Alam ba natin kung nasaan pa si Alberto? Nandun pa rin siya.
Nandun pa din po.
Okay, kasi ang mahalaga nito is masecure natin yung person.
Opo.
Okay? Major Alexon Buena, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Magandang hapon po, ma'am.
Oo. Itong ating mga complainants ay di umano nanggaling na pala po sa inyo at natulungan na rin ng ating municipal social worker officer. Ano po ba ang next step nito dahil meron na po silang salaysay
Yes, ma'am.
na na-execute?
Actually, na-brief po ako ng WCPD in charge natin sa or IOC natin in connection sa incident yan.
Mm-mm.
And then, actually, almost na naihanda na po yung lahat sana, but it so happen lang na naudlot sapagkat after po na binigyan sila ng request medical legal examination, hindi po nila naibalik at saka naibigay yung result. So pinalo up naman ng ating mga ano yung IOC natin, but it happened tulad ng sinabi niyo, ma'am, na yung biktima ay pumunta diyan sa area na kinaroroonan niya ngayon.
Oo. Okay. Okay.
So kami naman dito, waiting kami sa Kanila upang mai-assess namin at maihanda yung complaint affidavit po against doon sa suspect po natin.
Okay. So, nai-report na ito, Shari, palagay ko yung takot ang umiral, no? Sa mag-ina, sa pamilya, kaya sila pumunta dito kay Senator Tulfo.
Opo.
At huwag po kayo mag-alala kasi hindi naman po magdadalawang isip, hindi po nagdadalawang isip sa pagtulong ang Wanted sa Radyo sa mga kasong ganito.
Opo. Opo.
So Shari, aasistihan natin, babalik kayo.
Yes po.
Kailangan po natin bumalik doon.
Opo, opo.
Nakahanda naman na ang documentation.
Opo.
Ang kailangan lang po talaga is nandoon kayo.
Opo, opo.
Okay? Shari, next step natin is meron siguro tayong reporter, no?
Yes po.
Papasamahan natin sila. Mm-mm.
I-schedule po natin para makauwi po sila at doon po mag-asikasuhin po for assessment na din po kay Nene.
Mm-mm. Mm-mm.
No, para po doon sa kaligtasan niya at
Mm-mm.
Opo.
doon sa iba pang trauma na inabot sa kanya ng kaso na to.
Nasaan po ang bata ngayon?
Nandyan po sa labas.
Ah, dala. Dala.
Dala, dala, dala po namin.
Nandito kasama nila.
Buhat lang po ng staff natin, attorney, 20 days old, tama po ba?
Okay. Okay.
Opo. 20 days.
Yung bata, 20 days.
20 days.
Okay.
Ayan po, nandun hawak po ng staff namin, attorney.
So, oo, nandoon.
Ganun na lang po siguro, ma'am, paasistehan po namin kayo and yung kaligtasan po ninyo at yung pag-uwi niyo po ng North Cotabato, ma'am.
Opo, opo, opo.
Okay po?
Opo.
Sige po. Ma'am, yes. Oo, papaasistehan po kasi namin kayo, ma'am, kay Major Bona, gayon din po kay
Mm-mm.
Opo, opo.
Ma'am Mostrales para
Mm-mm.
Opo.
matutukan din po si Nene.
Pwede po ako magsalita.
Yes, ma'am.
Mm-mm.
Napapasalamat din po ako sa kay Major at saka ma'am, kay yung babaeng pulis po na nag-assist sa amin pag-report namin po.
Okay.
And wala man kaming masabi sa kanila po, ma'am.
Okay.
Yung sa akin lang po, pinapunta lang ng kapatid niya dito para makita, maiba din daw ang makita ng kapatid. Kasi pag nandoon siya parang tulala eh.
Apo.
Ah, okay. So, ano po, yung atin pong social worker doon, si Ma'am Kimberly, no?
Parang tulala.
Makakatulong po dyan.
Opo.
Yung counseling po, yung psychological na counseling na ibibigay natin.
Opo, opo.
Marami po kasi mga nagtatanong sa netizens na bakit maliit lang ang bahay, isang kwarto, nasa sala, bakit
Apo.
Oo.
walang narinig. Yun po lahat, mahirap po kasi kung ipapasalaysay natin ulit, ano, the trauma, no?
Opo. Opo.
But normally po, even in a setting na ganyan, kung ang takot ay umiiral doon sa biktima, mas malamang kaysa sa hindi na manatili siyang talagang walang imik tungkol sa mga nangyari sa kanya.
Tama po.
Kahit sumigaw o manlaban, ano po yan, mahirap po na
Opo.
Apo.
mag-ano.
Yan.
So kung February nangyari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, medyo cool October, parang 8 months pa lang yun yung ano niya.
Opo.
Again, at the end of the day, kung kinakailangan na ipa DNA test, meron rin naman tayong ano dyan. But ang kabuwanan kasi, iba-iba rin para sa bawat, lalo na kung bata pa, no? Hindi natin alam kung ano yung physiological effect, no?
Mhm.
Ng ganon. Ano po ang timbang ng bata nung pinanganak?
Hindi ko po nakita
Naalala nyo?
Ilan yung timbang?
yung, hindi ko po
Tatlo
Hindi nyo.
nakita.
po.
Ay, 3.
3 kilo po.
3 kilos.
3 kilos lang. 3 kilos, 3 times 2.2, so parang mga 6.4 pounds.
Mhm.
Ganyan. O, normal naman.
Mhm.
O, and again, ulitin natin, medyo malaki si Nene, no?
Opo. No.
Oh, malaki talaga po siya.
Oo.
Si Alberto, yung suspect, meron ba siyang sinasabi or pagnanasa sa'yo na mga sinasabi?
Niligawan ka ba?
O niligawan ka ba?
Hindi po. Hindi niya po ako nililigawan.
Pero nakikitaan mo siya ng parang kakaiba ang kilos sa'yo. Every time ba na parang kayo lang, may ginagawa pa ba siya maliban dun sa nangyari?
Nagpaparinig?
Oo, ganon.
Wala po.
Wala.
Wala. Okay.
Sige po.
So, I think ang detalye nito nandoon sa salaysay ni Nene, no? Naasistihan naman siya ni Ma'am Kimberly Shari.
Opo. Sige po. Sige ma'am, kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio, ma'am, ha?
Okay.
And Nene, kasi maganda magkaroon po muna ng counseling din po kay Nene.
Mm-mm.
And i-workout po natin yon kasama po ni Ma'am Kimberly.
Opo.
Mm-mm.
Opo, ha? At kung ano man po yung ibang kailangan din po ng baby, meron pong maibibigay na tulong po ang...
Opo. Opo.
Wanted sa radyo.
Opo.
Bukas din po, ma'am, pinapapunta po ako sa Taguig Pateros District Hospital.
Sige po ma'am, kausapin po namin kayo ma'am.
Sige po.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Magandang hapon ma'am.
Okay.
Okay.